Ayan mga idol, magandang hapon. Bagong assemble, hindi ko na napakita sa inyo yung pagbuo ng Pixie na to. Yan mga idol. Steel frame. Yan. Ikutan natin mga idol. Assemble mga idol, kakatuwaan ng mga tropa. Sumabay lang ako para meron din akong pixie. Yan. Okay na yan mga idol, kaysa wala. Di ba mga idol, kabikers? Yan. Send ko yan mga idol ha, pero hindi ko na na-save yung pag-assemble ko ng pixie idol eh. Okay na yan mga idol, kaysa wala. Beginners mga idol, pag ano, aalisin ko na rin yung preno niyan. Yan. Shout out sa mga kabikers, kapixie, magandang hapon sa inyo. Kabikers nyo mga idol. Subscribe mga idol ha. Max TV Vlog mga idol. Magandang hapon sa inyo. Follow and like TikTok ko mga idol. Salamat sa mga kabikers ko. Yan. Maraming salamat sa inyo mga kabikers.